Mga kapuso, ilang ginamit ni Pope Francis nang bumisita siya sa Pilipinas noong twenty fifteen. Ang nakadisplay po ngayon sa University of Santo Tomas sa Maynila, ang pag-alala sa kanya at iba pang aktibidad para sa yumaong Santo Papa ang tinututukan live ni Tina Panganiban Perez. Tina.
Emil, ilang aktibidad ang inihanda ng University of Santo Tomas bilang pagpupugay sa namayapang si Pope Francis at pagbabalik tanaw sa kanyang mga itinuro. Mahigit twenty thousand na kabataan ang nakasama ni His Holiness Pope Francis nang bumisita siya sa Pontifical and Royal University of Santo Tomas noong twenty fifteen. Ngayon, kasama ang mga kabataan sa mga nagluluksa sa pagkamatay ng Santo Papa at umaalala sa kanya. Dinarayo nila ang main building ng U S T para tingnan ang display ng mga ginamit ni Pope Francis noon. Nakadisplay dito yung guest book na sinulatan ni Pope Francis nang bumisita siya sa U S T noong twenty fifteen. Katabi noon yung ballpen na kanyang ginamit at narito naman yung I D at I D lace na kanyang sinuot. At katabi ng display na ito na inilabas galing sa U S T Archives ay ang papal chair naman na ginamit ni Pope Francis noon. Ito naman ay inilabas mula sa U S T Museum.
Yung University of Santo Tomas being a pontifical university, pwede nating tawaging the Pope's University. Para itong mga nanditong mga objects, maalala natin muli yung mga nangyari nung time na yun, buhayin natin yung event para mas maging makahulugan yung uh, naalala nating pagdalaw niya at kung ano ang ibig sabihin nito sa ating buhay ngayon.
Para sa ilan, iba ang pakiramdam na makita at makalapit sa mga ginamit ng Santo Papa.
So na-amaze po ako na nakikita ko po yung mga gamit po na parang, ay, may connection to kay Pope Francis. Magiging remarkable po sa akin yung pagiging reformist niya po as a Pope. So ayun po, madami po siyang pinaglaban. Madami niya pong nabago sa simbahang Katoliko po.
Napaka-touching po, maalala po ulit si Pope Francis. Kasi parang bata pa lang po ako, siya na po talaga yung Pope namin eh.
Not only po was he really progressive with the church, that he made everything so inclusive, especially for, for the youth, the underprivileged, especially now uh, with the conflict in Palestine and Gaza. He spent his like last moment speaking out for justice.
It's kind of difficult. Like, sa totoo lang, yung mm-hmm. gusto mo maging kind to the kind to nature, kind to everyone, kind to the poor. Pero you still want to do it. That's that's the point of um, what he wants to teach us. Yung we have this intention that we want to do good.
As the youth po, we can perpetuate his teachings by simply doing good to others, doing good to our peers, being Christ-like.
Ang
Mula alas sais hanggang alas diyes naman ng gabi, iilawan ng violet ang ilang landmarks dito sa U S T gaya ng main building at Arc of the Centuries bilang pagpapakita ng pagluluksa sa pagpanaw ni Pope Francis. Dito naman sa U S T Chapel ay sinimulan na itong isang misa para kay Pope Francis. Ayon kay Reverend Father Abaño, bahagi pa rin ito ng pakikiramay ng U S T at ng maraming Pilipino sa pagpanaw ng Santo Papa. Emil?
Maraming salamat, Tina Panganiban Perez.